Magandang araw po sa inyong lahat. Bago ang lahat, peace muna tayo. Mga kababayan, ah, itong aking vlog ay ah, patungkol sa ating Panginoong Hesus, Jesucristo. Ah, ating kilalanin o ating sabay-sabayin tuklasin kung ano talaga ang katotohanan tungkol sa ating Panginoong Jesucristo. Kasi mahirap din naman kung ang ibang tao lang ang magsasabi sa atin na ito nga, ito nga ang totoo. Ito nga ang uh, ano, porkit matagal na tayo diyan eh hindi tayo dapat makampante. Baka naman eh ibinubugso lang tayo sa isang mga paniniwala na hindi naman uh, manggagaling sa ating mga puso. Kaya mga kababayan, ako'y uh, uh, nakikiamot sa inyong uh, mga kaalaman din kasi ako'y hindi rin naman uh, marunong na klase ng tao kasi mababa lang din naman ang na, na tapos ko, sakto lang na kumbaga sa ano ay nakapirma. Ah, ating tuklasin, pagsabay-sabayan natin o ating alamin kung ano ba talaga ang tunay na ang tunay na ating pinananampalatayanan. Kasi mahirap talaga yung sasabihin lang na ganon ganito. Kaya simula na tayo. Simula na tayo. At uh, bago ang lahat, eh, peace muna tayo para magising-gising naman tayo at tayo ay uh, sana'y uh, sabay-sabay, sabay-sabay nating tuklasin ang mga bagay na ito kasi para ito sa ating mga kaluluwa. Ah, ang sabi ng iba, kasi may nag mga nagblablag na ano eh, na napakahaba ang ano, na kwentahin daw ang uh, mga mga saserdote na yung mga nag uh, sisipaglingkod na kagaya kay Zacarias, ito raw ay kwentahin kung sino o ano. Samantalang itong one twenty-six ay napakalinaw na po. Sa totoo lang, wala na po akong ano dito sa one twenty-six na ito ng Lucas. Dahil ito'y nagbabanggit ng katotohanan talaga eh.
Eh, pero mo, ito, basahin natin at nang hindi tayo nagdadaldal ng uh, ano, ng uh, wala sa ayos. Ito, napakalinaw. Wala naman, wala nang dapat na ano eh, na dapat na isipin. Tingnan niyo po ito. Pakinggan niyo ng maigi. Nang ika-anim na buwan, ngay sinugo ng Diyos ang anghel Gabriel sa isang bayan ng Galilea, ngalay Nazaret. Biro mo yan, ika-anim na buwan, ah, sinugo ng Diyos ang anghel Gabriel. Ito ay napakalinaw eh. Sa isang dalagang mag-aasawa sa isang lalaki na ang kanyang ngalay Jose sa angkan ni David, at Maria ang pangalan ng dalaga. At pumasok siya sa kinaroroonan niya at sinabi, "Magalak ka, ikaw na totoong pinakamamahal, ang Panginoon ay sumasa iyo, datapwat siya ay totoong nagalumihanan." Sabi ni Maria, ah, itong si Maria, nagalumihanan sa sabing ito at isip sa kanyang sarili. At iniisip sa kanyang sarili kung ano, anong bati kaya ito. At sinabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Maria, sapagkat nakasumpong ka ng biyaya sa Diyos. At narito, maglilihi ka sa iyong tiyan." Ito'y napakalinaw eh. Dito sa one twenty-six hanggang uh, one thirty-eight. Napakalinaw. At narito, maglilihi ka sa iyong tiyan at manganganak ka ng isang lalaki at tatawagin mo ang ngala, kaniyang pangalan. Ang kanyang pangalan, Jesus. Ay, di ito nga. Hindi yung sinasabing December twenty-five, napakalayo eh. Kahit dito sa ating, uh, ano, sa ating uh, uh, taon, ibilang lang natin mula doon sa, ano, kagaya ng sinasabi ko doon sa uh, vlog kong una. Kasi masyado akong na-excited doon nung maunawaan ko itong talata sa Lucas na one twenty-six. Masyado akong na-excite at uh, ihin, hinanap ko kaagad ang, ang uh, buwan, ang uh, araw, pati ang taon nga mayroon dito eh. Oh.
Nga uh, kanyang pangalang Jesus. O ngayon, sa trenta y dos, tutuloy natin. Siya ay magiging dakila at tatawaging anak ng kataas-taasan, at sa kanya'y ibibigay ng Panginoong Diyos ang luklukan ni David na kanyang ama. At siya'y maghahari ng angkan ni Jacob magpakailanman, at hindi na magkakawakas ang kanyang kaharian. Eh, biro mo yan. Sa trenta y kwatro, at sinabi ni Maria sa ang- anghel, paanong mangyayari ito sa ako'y hindi nakakakilala ng lalaki? Ang ibig sabihin ng nakakakilala ay yaong hindi pa, hindi siya nakakasiping pa ng isang lalaki. Kaya ganun po ang sinasabi rito sa Biblia, hindi pa siya nakakakilala ng lalaki. At sumagot ang anghel at sinabi sa kanya, bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya naman, ang banal na bagay na ipinanganak ay tatawaging anak ng Diyos. Ay napakalinaw po. Napakalinaw po talaga ang, uh, ang sinasabi rito sa Biblia. At narito, si Elizabeth, Elizabeth na iyong kamag-anak ay naglilihi rin. Pakinggan po natin ng maigi ito. Na iyong kamag-anak ay naglilihi rin naman ng isang anak na lalaki sa kanyang katandaan, at ito ang ika-anim na buwan din. O ika-anim na buwan din niya, ah, niya na dati tinatawag na baog. Kasi kung ating didiretsuhin lang itong one twenty-six, itong one twenty-six, mula doon sa one twenty, ah, sa one hanggang one twenty-five ay didiretsuhin lang ang pagbabasa, ay sasabihin na kwento lang ni uh, kwento ito kay tungkol kay uh, Elizabeth. Pero pagka ito'y pinutol mo hanggang dito sa twenty-five, ito'y mauunawaan mo na talagang ito'y utos nga ng Panginoong Diyos. Ngayon, uh, ating ulitin uli ang trenta y sais. At narito si Elizabeth na iyong kamag-anak ay naglili, naglihi rin naman ng isang anak na lalaki sa kanyang katandaan. At ito ang ika-anim na buwan niya na dati tinatawag na baog. Sapagkat, ito ang paliwanag dito, sapagkat walang salitang mula sa Diyos na di may kapangyarihan.
At sabi ni Maria, narito ang alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang ayon sa iyong salita. At iniwan siya ng anghel. Kasi kung hindi siya, kung wala siyang pananampalataya dito, ito'y maaaring nangyari din sa kanya ang, uh, ang uh, nangyari kay uh, Zacarias sa uh, talata dito sa sa talata one eighteen. At sinabi sa at sinabi ni Zacarias sa anghel, sa ano malalaman ko, sapagkat ako'y matanda na at ang aking asawa ay may pataw ng maraming taon. At pagsagot ng anghel ay sinabi sa kanya, ako'y si Gabriel na nananayo sa harap ng Diyos, at ako'y sinugo upang makipag-usap sa iyo at magdala sa iyo nitong mabubuting balita. At narito, bilang parusa sa kanya dahil kulang siya sa pananampalataya, ito ang sinabi ng anghel. At narito sa uh, talatang twenty, at narito, mapipipi ka at hindi ka makapangungusap hanggang sa araw na mangyari ang mga bagay na ito, sapagkat hindi ka sumasampalataya sa aking mga salita na magaganap sa kanilang kapanahunan. Ito, may parusa sana ang uh, uh, Inang Maria kung hindi, kung wala siyang pananampalataya. Ngunit ano ang sinabi niya sa dito sa sa thirty-eight? At sinabi ni Maria, narito ang alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang ayon sa iyong salita. At iniwan siya ng anghel. Eh, biro mo, ang uh, dito ako nagtatakay kasi walang sinasabi rito na uh, ating luhuran, ating luhuran ang uh, luhuran natin ah, si uh, uh, Maria. Kasi ito'y tao rin eh, nagbuntis. Nagbuntis. Oo, espiritu ang uh, umano sa kanya. Pero hindi ibig sabihin na kailangan na natin siyang luhuran dahil siya'y tao nga rin, katulad din sa atin. Kasi ito ang uh, sinasabi sa... Alam niyo kung bakit sinasabi kong hindi dapat natin luhuran ang uh, Inang Maria? Dahil siya ay tao lang din. Ito, uh, basahin natin ang Apokalipsis sa twenty-two, sais hanggang nine. Para ating malaman ang uh, katuwiran na kung bakit hindi pwede silang uh, uh, luhuran. Kahit nga itong anghel ay hindi pwedeng luhuran eh. Basahin natin dito sa Apokalipsis sais, uh, twenty-two sais hanggang uh, nine. At sinabi niya sa akin, ang mga salitang ito'y tapat at tunay, at ang Panginoon, ang Diyos, ang Diyos ng mga espiritu ng mga propeta ay nagsugo ng kaniyang anghel upang ipakita sa kaniyang mga alipin ang mga bagay na kinakailangang mangyari, mangyari madali. At narito, ako'y madaling pumarito, mapalad ang tumutupad ng mga salita na ng hula ng aklat na ito. At aking at akong si Juan, ako ang nakarinig at nakakita ng mga bagay na ito, at nang aking marinig at makita ay nagpatira pa ako upang sambahin sa harap ng anghel na nagpakita sa akin ng mga bagay na ito. At sinabi niya sa akin, ingatan mong huwag gawin iyan, ako'y kapwa mo, alipin, at ng iyong mga kapatid na mga propeta at ng mga tumutupad ng mga salita ng aklat na ito. Sumamba ka sa Diyos, hindi kay Maria. Kundi sumamba ka sa Diyos. Hindi rin sinasabing Diyos-Diyosan, ha? Kasi uh, ating lilinawin lagi kasi ito'y patungkol sa ating mga kaluluwa. Sumamba ka sa Diyos, hindi sa Diyos-Diyosan, sa mga larawang mga inanyuan. Uh, na hahaba masyado ang ating uh, mapag-uusapan kung uh, Tutuloy pa tayo doon sa mga ano, mga larawan at mga, kasi malinaw talaga ang sinasabi ng Biblia. Kung uh, hindi kayo mahilig mag-aral, sana'y uh, gawin nyo itong uh, libangan upang inyong mapag-aralan kung ang mga katuwiran dito sa Biblia ay uh, naaayon ba o hindi naaayon sa ating mga pananampalataya. Kasi napakahirap talaga na ang ating kaluluwa itatapon nang walang walang uh, itatapon sa dagat-daga at ang apoy na wala man lang tayong kalaban-laban. Kaya ako'y nagsisikap na makatuklas man din ng kahit papaano makatulong sa kapwa. Ito'y hindi rin lang din para sa akin. Kasi dito sa aming uh,